Higit siyam na libong police personnel inalis sa serbisyo ng P N P mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five. Kasama mo sa balita si Radyoman Marjo Domingo.
R M N Live Report.
Mga kasama, bilang bahagi ng Integrity Monitoring ng Philippine National Police Focus Agenda ay muling pinagtibay ng P N P ang pangako nito sa matatag na integridad at pananagutan sa kanilang hanay. Sa ulat ng Directorate for Personnel and Records Management o D P R M ay nasa mahigit tatlumpu't dalawang libong mga pulis ang napatunayan nagkasala sa iba't ibang kaso ng administratibo mula Hulyo twenty sixteen hanggang November twenty-six taong kasalukuyan, kung saan sa kabuuang bilang ay nasa mahigit siyam na libong mga pulis ang tuluyang inalis sa serbisyo. Samantala, nasa mahigit isang libong pulis ay binaba sa ranggo at nasa mahigit labing limang libo ang sinuspinde matapos sumailalim sa due process. Habang nasa mahigit isang libo naman ang tinanggal sa serbisyo dahil sa pagkakasangkot sa iligal na droga. Tiniyak naman ng P N P na patuloy ang kanilang internal cleansing at institutional discipline para maghatid ng tapat, responsable at maaasahang serbisyo pulisya para sa taong bayan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Margie Domingo, TatakRMN.